Okay, gusto kong ibahagi yung pinakapangit, pinaka-worst na luto ng misis ko. Ito yung tinawag niyang tonkatsu daw. Ewan ko nga, ang dry-dry naman. Ayan oh. Sus Mariosep. Ayan. Ayan yung mga ingredients niya. Manipis na slice ng chicken, egg, ewan ko ano yan, breadcrumbs ata. Tapos, flour. Ito yung pulbo eh. Hindi. Ito yung flour, nilagyan niya ng chicken breading. Akala ko pulbo eh. Ayan, minix niya dyan sa flour, tapos dyan sa itlog, tapos sa breadcrumbs. Ewan ko nga ba't ginaganyan pa. Ba't di na lang i-mix lahat para sabay-sabay? Pinapahirapan pa sarili niya. Ayan. Ayan. Parang paulit-ulit lang yung ginagawa. Aba, sabi ko nga i-mix na lang eh. Tingin ko pa hindi pa siya nag-gloves eh. Pakiramdam ko hindi pa ata naghugas nito eh. Eh, ang sabi naman niya, maluluto naman daw yung pagkain. <laughs> Yan. Yan. Sus Mariosep, parang hindi ko kayang kumain mamaya. Ayan. Ayan. Alay. Ayan, nilagay na naman dyan. Tapos, binudburan. Tapos, pisil-pisil. Aba, ano yung ginagawa niya? Parang sasakit ang tiyan ko pagkatapos nito ah. Ayan oh. Ay, ewan ko lang. Ayan, nagdagdag ata ng itlog sa kulang ata eh. Ayun. Sana bago pagka-post ko siguro nito makikita niya yung comment ko. Baka, naku, lagot ako. Sana hindi niya mabasa o mapanood. Ayan. Ayan, ang tagal niyang ginagawa. Kung minix niya lang siya na ng buong buo, eh di sana nagluluto na kami ngayon. Baka kakain na din. Ay, napaka walang kwenta naman ito. Pinapahirapan ang buhay nito talaga, misis. Yun oh. Ayan. Pakiramdam ko yung itlog na ang dumi-dumi na eh. Ayan oh. Ayan, ayan pa. Nagdagdag siya ng, ano ba yan? Breadcrumbs. Oh yan, breadcrumbs nga. Ayan. Pinisil-pisil para kumapal. Palibasa, konti lang kasing chicken niya, kaya kinakapalan niya para dumami daw. Ay, diskarteng misis ba sa pagluluto. Ayan oh. Yan. Yan, inilagay na sa kawali. Buti naman. Ayan, ang kaso, ang konti ng mantika eh. Ay, nagtitipid na naman si misis. Wala sigurong pambili dito. Palibasa, 100 lang binigay ko eh.
Ayan, hintayin natin. Okay na rin siguro yung mantika. Kayang-kaya nang lutuin. Pero bakit ang bilis? Ayan, nagiging crispy na siya. Nagiging color orange na siya. So, sa tingin ko, kanina sa tingin ko pangit talaga nito. Pero ngayon parang mukhang sumasarap siya dahil sa kulay na nito eh. Ayan. Yan, kunting luto pa, kunting intay pa. Ayan. Wow. Pakiramdam ko, mabubusog ako nito eh. Yan, tapos na pala. Ayan, nilagay na nga sa plato. Ayun oh. Yun. Paikutin mo yung video para makita natin maigi. Ayan. Hindi pa pala worse na niluto ng misis. Pakiramdam ko masarap na. Kailangan natin bumawi. Baka delikado tayo sa misis pag nakita na yung luto niya ay pangit pala eh. Pero sa totoo lang pangit talaga eh. Walang lasa eh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, dinagdagan pa niya ng hotdog talaga oh. Para siguro may ibang lasa ba. Ayan. Wow. Kailangan ko ng sausawan nito. Kailangan.